Ano, Dek?
Dual SIM ang ano ni Tatang, original ano pa yan?
Wala namang memory.
Ah?
Nakita mo, Dek, di ba?
Oo.
Kahit paulit-ulit akong ginagago ni Tatang, hindi ko pa rin matiis yan.
Kaya mo na mga legit tanga. Kapag kilos ka na tanga.
No? Ito, binilihan ko
May pangasuka na kaagad ah.
ng cellphone bago.
Original, Nokia.
Ay, gay.
Oo, oh, tanga.
Ang lupit, sumisip-sip pa oh.
Hayop talaga ata.
Bumali. Kahapon, oo, wala kaming gagawin eh.
Hindi yung ano yun, yung bumalik.
Asan yung cellphone niya?
Biglang,
Ano? Original yan tang.
Kahit pa paano, pupunta-punta pa rin ako sa iyo.
hindi, bibigay ko na nga eh. Kaso,
Hmm?
ay, sir, good morning.
Ang dami siya ngayon ah.
Magpar.
Paps! Hindi naman nabawas sa inyo to, no?
Na, hindi, okay lang po.
Saan?
Grabe ko, bibigay ko na nga eh. Kaso, nagdadalawang isip ako eh.
May budget eh.
Bibili pa ng memory card, SIM card, bago eh. Bagong bago eh.
Baka hindi mo nabilan niya.
Ha?
Dili mo tang SIM card tang para may kontak ka.
Dual cam?
Kailangan pang ibigay eh. Bibili mo agad.
Dual cam?
Dual cam yan.
Lupit. Magpe-Facebook na naman tsaka YouTube to, hindi naman to magtatrabaho. Kahit ilang beses na ako ginagago, no? Hindi ko matiis. Binili ako pa ng cellphone na maganda, mamahalin. Oh.
iPhone. <laughs> Tawa siya.
Oh, ayaw mo?
Ayaw ko mo? Ha?
<laughs>
No.
Ay, lahat magaling nila.
Ayaw mo ba? Dual cam yan, oh. Oh, picturean kita, ha?
Sarap kumain oh.
Picturean kita, ha?
Tang ina, ayaw.
Bibigyan ka na eh.
Ayaw mo.
Kala ko pa naman, totoo.
Picturean kita, ha?
Ano totoo? Totoo yan, tanga.
Totoo yan, gumagana yan, oh. Dual cam yan, oh. Picturean nga kita, eh.
Dual SIM nga eh.
May flash yan.
Ano gusto mo yung, ano, yung touchscreen?
Ang gusto niya maibebenta niya, no?
O, gusto mo, ibibenta mo? Hmm. Lobo.
Ay, lupit talaga ni Tatang eh. Kahit niloloko na ako eh. Hindi pa rin bumali 100. Hindi pala.
Ba pati, SIM card dito, gusto niya, ikaw pa bumili.
Oo, tsaka memory card.
Memory.
Oh, may YouTube yan, oh.
Eh, pwede naman eh, bawas naman sa sahod niya eh.
Tingnan mo, may YouTube yan, oh. Tingnan mo.
Meron yan.
Tapos paggabi, doon niya igrahe.
Hmm?
Oh, taga talaga ba? Totoo yung tanga. Akala ko, steak.
<laughs>
Totoo ba?
Para sa sasakyan ah.
Totoo tanga eh.
Para sa sasakyan.
Sabi ni Tatang, eh, totoo pala, pwede na yan.
Oh, may kamera oh.
May laro-laro yan eh, snake.
Oo, may Tetris yan, ha?
Itong ayaw to, ayaw ni Tatang tanggapin.
Yung kunin ko na.
Ano gusto mo, hindi bale? Hindi gano'n, no? Hindi tiklop?
Oh, mayroon din doon daw.
Pareho lang naman to halaga eh. Tag 600 pareho to eh.
Kung wala kang cellphone, eh,
Ay, Tatang. Sabi nga nito, yung maliit daw niya na cellphone, nabenta pa daw niya karitsing eh. Ay, lupit talaga.
Diyan pala.
Ah, nandyan sa kanya?
Kanino?
Sabaw, oh.
Kanino?
Binalik din pala tang? Hindi, dalawa ko lang kamo.
Oh, Tang.
Tang, kunin mo lang.
<laughs> Ayan. Dual cam yan, oh.
Makulik.
May camera yan sa harapan.
Sa'yo nga yan. Sana may kontak ka gago.
Kontak.
Ayaw niya ba eh? Ayaw niya.
Contact lens.
Gago. Kaya binibigyan eh.
Oo, ayaw. Sabi niya, baka baka tayo, baka singilin akong 2.5 nito eh.
Kaya lang kamali, Judith. Hindi naman titiis kahit ganyan.
1.8 lang yan, Tang. 1.8. Oh, hulug-hulugan mo 1.8. Ayaw mo pa?
Tang. Ano lang?
Ano mo lang? Ano cellphone ko?
Ayaw.
Pwede naman pala manood ng ano dyan eh.
Oo, oh, bold. Pwede manood ng bold dito. Bold. Yan oh. Pwede ka manood dito. May YouTube to eh.
Hindi, gusto niyan yung ano eh.
May ano nga to eh. May Netflix pa to eh.
Screen. Yan, Judith, para may kontak ba? Pag may trabaho, kontak niya siya.
Ito may Netflix pa to?
Oo, kontak na, kontak.
May Netflix yan oh. Ayan oh, nakalagay yan dito. Ang battery nito triple A.
Tang. Triple eh. Di ba?
Triple A yan, ever ready. Battery niyan. Dito nilalagay. Oh, yan, oh, lagayan.
Parang ano, parang work lock.
Oh. Oh.
<laughs> Parang work lock. Work lock.
Triple A.
Yan oh, lagayan ng battery.
Ano yun?
Oh. Oh, lagayan ng double A battery. Oh, ano.
Ah, sabi tatang totoo nga. Sabi tatang totoo nga.
Ah.
Kaya plastic lang eh.
Ah.
Kaya laruan lang eh. Kaya nilagyan ng SIM card sa ano eh.